Matapos ang pagpapakilala ni Buboy Villar sa kanyang bagong kinakasama at anak nila na itinaon pa sa twenty-seventh birthday niya, ay may buwelta naman ang dating kinakasama na si Angillyn Gorens. Nauna na rin naglabas ng blind item si Xian Gaza na tila mabilis namang nahulaan ng mga netizens na ito daw ay si Buboy Villar. Isang maanghang din na post ang pinakawalan ng kapatid ni Angillyn na si Babylyn Gorens. Pahayag ni Babylyn, "One month nyo hindi dinalaw yung mga bata tapos kahapon dinalaw nyo? Hahaha, kasi ganyan kayo kakops, hindi nyo naaalala yung mga batang wala na yung nanay sa Pilipinas. Ikaw na nga lang andyan dapat para sa kanila tapos sasabihin nyo insecure yung nanay? Kahit ako nanay niyan, mapapatrip ako sa inyo. Porke may bagong baby, kinakalimutan nyo. Ako ngang tita, two times a week ko pinupuntahan yung mga anak nyo." Ayon sa interview ng P E P H, sinabi umano ni Angillyn na bagamat wala siyang problema sa pagkakaroon ni Buboy ng bagong pamilya at anak, nag-aalala siya tungkol sa pagbabago ng sustento at oras na ibinibigay ni Buboy sa kanilang mga anak. Binanggit din umano ni Angillyn na ang mga magulang at kapatid niya ang siyang tunay na nag-aalaga sa kanilang mga anak habang siya ay naghahanap buhay sa Amerika. Isa sa mga issue na kanyang sinabi ay ang paggamit sa kanilang mga anak sa social media content at interviews ng bagong pamilya ni Buboy ay hindi nararapat, lalo na't ang mga bata daw ay menor de edad pa lamang. Aminado si Angillyn na wala siyang problema sa pagkakaroon ni Buboy ng bagong pamilya. Ngunit ang pagbabawas ng sustento at ang pagpapakita ni Buboy sa publiko bilang pangunahing tagapag-alaga umano ng kanilang mga anak ay isang issue para sa kanya. Matatandaang naghiwalay sina Buboy at Angillyn noong taong twenty twenty pagkatapos ng apat na taong relasyon.